Junior, Junior.
Nahulog ah.
Oy, hindi ka naka.
Walang ano.
Masalo. Yeah. Ses pras kes kes prastas, tres ses prostas tres.
Saan na yun? Neskes costas kasha.
Tigil.
Neskas kiring.
Sige, introduce yourself, surf, surf.
Surf.
Introduce yourself.
Self.
Um, sige, ikaw muna, Carlo.
Carlo daw muna.
Ah, sige na, dali.
Ako na dito, Loy.
Para ma-subscribe. Ah, please, please.
Subscribe, please. Make sure like and subscribe.
<laughs>
Oh, next. Uh, my name is Karen, anything.
Ikaw na muna, Loy.
Your name.
Wait lang muna ba? Make sure to follow and like.
And
And,
And subscribe and
give a star.
give you star daw.
give a star.
Introduce yourself.
My name is Carlo H. Tato.
Pogi.
Ako yung presidente sa mundo.
Ay, galing.
<laughs>
<laughs>
Marcos.
Kaya nga, di ba kinukontra mo yun, no?
Uh, next, next, Bianca.
Ba't ako?
Ikaw naman.
Oldest to oldest, di ba?
Youngest to oldest.
Lang.
Ay,
Antayin muna, may inaayos pa ako.
Ay, ako nga na yung huli.
ang bilis na.
Mm.
Kaya
Dati.
Hmm.
Ako presidente ng Pilipinas.
ligas.
Hmm.
Talaga ba? What, what is your obligation?
Ako si Mister H. Tato.
Ako po si Bianca H. Tato, tumatakbo bilang Grade five Representative.
Yung sabi niya gano'n.
Maraming salamat po.
Ako po, Jatina May H. Tato. Po ay...
Di ba dyan tayo kumain?
Mm-mm.
Wala. Ako po ay mag-aaral sa S C C.
Diyan tayo, dyan.
Uh, hello, my name is Dennis Tato.
Ayun tayo.
I'm not uh, understand Filipino.
Ano
I'm a foreigner.
Anong hindi?
Foreigner.
Foreigner.
A foreigner. Hello, guys.
Criminal kasi, may criminal dito.
Sino?
Ikaw.
Ito!
Please
Oh, ikaw.
Ito pala, kasi
subscribe our YouTube channel and hit the
Hindi na nga kayo.
like,
face of Carlo.
Sabi ni Carlo, gusto niya daw maging kriminal para hulihin siya ng police.
Ah, bakit ka hinahabol ng
<laughs>
kasi mapogi daw ako.
Wow!
Ikaw ang heartthrob ng
Ng school.
Pilipinas!
ng school niyo, ng Navarro?
Nagtataka ako paano yung naging heartthrob.
Hindi.
Eh. Bakit pa?
Ako yung heart grab ng mundo.
Ng classroom. Grab. Ala, meron silang Haikyuu.
Ha?
Si Kabi, ano yun? Kabi.
Anong kabiyama?
Haikyuu kasi. Gusto kong number sa Haikyuu. nine tas ten.
Chelsea, oh.
Mm.
Sino?
Diyan kami bumili ng, ng pizza tas, di ba, Loy?
Wow!
Nung birthday ni, nung birthday ni Ashley.
Ng mangrove. Oo. Oo.
Kasi nagsabay din kami.
Ay, bili ka ng itlog, ate.
Wow! Kulay blue!
Ate Sophie yun, ah.
Bili ka ng itlog.
Salamin, salamin sa akin.
Ako na nga lang.
Pwede ka dada, bili donut?
Hmm, mahiwagang salamin ng banata kawin.
Ay, nako. Dodonut ka na naman.
Ay, may bakery nga na yun dito.
Hindi nga. Kakain na nga tayo eh.
Ay, masarap. Dapat masarap! Mas masarap kahit saan.
Chicken nga ang ulam.
Ano ba natin, no? Nag-park si, si Tito Darwin dyan ng e-bike. Pwede ba dito? May lalabas oh.
Hindi na.
Kala ko naka-e-bike tayo.
Punta ka anak doon, bili ka ng itlog, sampu piraso.
Okay na. Paano ka, te? Lalabas na.
Ano itlog?
Da, gusto ko yung lugaw doon sa Navarro.
Oo, okay. Ay, pangit ang lasa.
Da, gusto ko yun.
Sampo?
Bukas mag... Oo, sam...
Gusto ko yung mami.
Ay, grabe.
Bilisan mo na, bilisan mo na.
Wait lang.
Bilis na doon, doon. At madadaan ako doon.
Sampo?
Oo.
Sampung itlog?
Sampung itlog mo.
Ano ang dapat gawin? Sige ding, sige ding, sige ding, sige ding, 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 ding. Puno ang parking sa palengke. Ano tayo? Wala. Samaling, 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 ding, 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 ding. Ano?
Anong size daw?
Yung tigi eight pesos.
Eight?
Oo. Ay, hindi. Pag tig five na lang. Ah, sige, okay na. Ate, tawid lang ako sa kabila ha. Ikot na lang ako dandahan.
Wait. Mm.
Dito, hindi, hindi namin ikaw kaya alam. Sino kayo?
Bibili sana ako ng tinapay doon.
Sino kayo doon? Sino kayo?
Mm.
Sino kayo?
Ba't di na kayo bumili?
Ba't kayo andito?
Eh, baka kasi pagalitan mo ako.
Ah, okay na. Huwag na kumain tinapay kasi hindi ka makakain ng kanin.
Ay, tinapay egg pie.
Mm. Sukli. Magkano yan?
eighty.
Piso.
Oh, sukli, twenty. Balik ang sukli.
Sa akin kasi dapat.
Para walang away.
Ah!
Kaya nga.
Baho. Sino baho? Walang sa.
Fish.
Sige lang.
Hoy, hoy, Carlo.
Ito!
Balik mo yun dito.
Now.
Balik, balik, balik.
This is mine.
S U
Akin na lang din yung one hundred dito.
P
Balik, bibili tayo ng ulam.
Alam eh. Saan na bibili da?
Ayun, ito sa ano to oh. Sa, ano ulit?
Dubai.
Dubai.
Sino nagsukli?
Ito, sukli ito doon.
Mahiwagang talamin, ano ang dapat gawin? Tigilang, tigilang, tigilang.
Dapunta ka nga sa Dali.
Bakit?
Bili ka tawas.
Da.
Bakit? Magkano ba ang tawas?
Bili ka nga doon.
Hindi kaya lang ano, yung twenty pesos yan, ibili mo ang tawas.
Chicken, chicken. Ah, dito tayo bili oh.
Wag dyan, mahal dyan.
Eh, mahal dyan.
Wow!
Maliit ang, maliit ang chicken dyan.
Ocean. Huwag yung
Na nailala ko ka, kay Ate May daw bumili ka forty-two isa lang, no?
Saan?
Chicken.
Kano?
forty-two isang paa.
Paan ng?
Manok.
Manok na manok, mikmok,
Fried chicken.
Mm.
alimanok sa dagat, malaki at masarap, mahirap mahuli sa pag
Asan twenty da? Hindi nangangagat.
sapagkat nananagat.
Tong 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 pakitong
Lo.
Kitong alimangon sa dagat,
alimango sa dagat.
Asan yung twenty?
malaki at masarap, mahirap
Doon mo sa likod yan, para hindi mo ano.
Ito ka.
mahuli.